Hindi. Oy.
Ito eh.
Oh.
<laughs> Mga sulo ano. Yan. Mga ano po.
Oh, nandito kami
Manunuso.
Sabi dyan.
Mangingisda po kami.
Maglilibang muna, maglilibang.
Maglilibang-libang po't araw po ng linggo. Linggo na ngayon ano to eh.
Linggo na. 2:00 na ba?
2:00 ng madaling araw po kami. Tao to eh. <laughs>
Puno.
Doon kami sa dulo po. Sa Bakawan. Ah. Kalalaki bato. Yan po yung mga batong ano ah. Yung mga pan-display. Yan oh. Kaya makikita rin yung mga kaisan. Mga pan-display na bato sa mga mamahalin. Yan po bang ginagawang ano, tawag dun? Gemstone ba yun? Yan, marami po dyan. Ah, ito mga kaisan, kinakain din po ito. Hapla po yan, hapla. Parang hapla kung tawagin. May dala po kaming suka at saka ano po, kalamansi. At baka po mamaya bigla kaming mga masalabay. Mga nasa bulsa po namin.
Dali, kuha.
Hapla, apakalaki. Ito eh.
Yan o.
Ay.
Kuha. Oo. Ha, baka pa kamay ko lang.
Mga pagkain.
Mhm.
Laki. Ah. Pagkalaking bato. Ah, dami na rin. Ito mga kaisan, kinakain din po ito. Oh. Napakalinis pa ng dagat dito, ano ito? Bah, ay wala man lang ka ano-ano eh.
Linis oh. Tama lang ka, ano.
Wala man lang katinga-tinga. Aba, kahit plastic na isa. Napakalayo nga po naman lugar na ari. Wala ko nakikita plastic. Ang linaw, pagkakakalinaw-linaw.
Lara.
Aba. Baka madalang pa ito napunta din eh, ano?
Ha?
Madalang.
Nga ngayon.
Hindi, ang tao parang madalang din, ano?
Dalang wara ko ng isda dito.
Otoy, meron pala din yung Deathpool. Yung bang nalaki yung pagkaya sa ibang lugar, meron, ito mo. Oh, hindi pa na-discover ano to eh.
Pati ang iba ko, pero
Pati ang ibabaw, pero nalusot. Oh. Ayan, ayan sa ibang lugar ito yan. Oh. Kati na pong malayo, ang maganda ito sa Maga. Oh, kamo. Oh. Hinihigop pa ilalim.
ano na?
Deathpool kung tawagin. Meron pala dito nito. Hmm. Ayan po. Tapos ay yung mga kasama namin. Hindi pa ata siguro ito na-discover. Ano ba ito? Pwede kayo humakbang ito eh. Ay, di nang gagaling ano.
Nangihigop yan.
Nakatawag ko yan.
Ah, hindi ako sisisi dyan, utoy. Pag umaga. Ay, ito pa, utoy, oh. Ang ganda dito. Hmm. Ang maisda baka utoy sa loob. Ang ganda. Dami natin nadidiscover dito sa Quezon eh. Hmm. Hmm.
Malalim.
Malalim utoy yan. Baka mahigop ka.
Malalim.
Nangihigop. Hmm. Ang gara.
Ako eh.
Uy, oh. Ay, utoy, katang. Nangihigop.
Nakakain kayo. Malalim. Malalim. Ito na ito. Ay, ang ako.
Ah, wag kang tatalon sa ganito at talaga nga ah. Hmm. Deathpool nga ba ang tawag dyan? May tawag sila dyan eh, ito oh. Naihi-ihi po. Aba. Yung gara na rin lugar na are ito eh. Titingnan ko are mamayang umaga. Ang daming isdang maliliit sa loob ito eh, oh. Ito po yung loob ng Deathpool mga kainsan oh. Ang daming isdang maliliit. Sobrang linaw pati ng dagat din eh, aba. Nakakamangha ay. Oh, napakalinaw-linaw. Utoy, dali ka. Toy. Toy, dali. Yun oh, katang utoy oh. Toy. Huwag kayo nakakain. Yun, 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 toy. Kita mo. Yun. Sige, toy, tusukin mo. Ay, naglabo pa. Yan utoy oh. Stay nito. Ayan pa oh. Utoy oh. Tingnan mo.
Ano yun? Hindi ko lang kung...
Ayun pa oh, sa ilalim oh, dami. Utoy, tusukin mo na yan oh. Yan, yan oh. Ikaw na ang dumali. Ay, utoy, nakawala pa. Yung sa ilalim, dami isda sa ilalim, oh, sa loob. Nahuli mo.
Ulit.
Anong isda yan?
Hindi ko pala kung ano isda eh.
Ah, nakakain kaya yan.
Parang bakuli.
Ayun po, oh. Ang dami. Ayun po, ito, yun, oh. Yan, isa. Ari. Isa.
Ay, pa sa ilalim.
Ayun po, oh. Yan. Ayun po, oh. Nakakain kaya yan? Butite. Mag-asawa, oh. Ang daming bukalo po, oh. Sarap nito. Nilaga. Hmm.
Yan mga kaisan, magandang umaga. Pagkalakas-lakas po ng hangin, kami po ano, galing doon sa kabila. Hindi po kami masyadong nakapangilaw. Aba. Pagkatudo-tudo po, eh. Tudong-tudo po ay. Yan. Ito po yung ano, Butas-Butas Cave mga kainsan. Dito na rin po kami ano mga kainsan. Dito na rin po kami natulog. Yung mga kaibigan ko. Ay, hindi tayo makakapunta pala doon. Yan ang ano po. Yan ang lakas ng ano. Aba. Akala namin po kami makakapangilaw. Aba, ay, inabutan naman po kami ng napakalakas na alon. Oh. Aba. Oh. Nadagumok ang alon mga kainsan. Nadagumok. Oh. Aba. Nandun po yung ating mga kaibigan. Tulog pa po yung iba. Sisilipin ko lang po ang Butas-Butas Cave. Kami po pauwi na rin ng Tayabas. Patayabas na po kami. Yan. Mga Butas-Butas po cave. Butas-Butas Cave. Tayo ilang beses na rin nakapunta dito mga kainsan. Kagaganda ng bato. Yan mga kainsan.
Oh, nahuni ang bato ay oh. Nahuni. Oh. Ito mga kaisan ng Butas-Butas Cave. Yan. Oh. Aba. Oh. Rinig ninyo ang huni ng bato mga kaisan. Lakas. Yan. Oh. Oh, ah. Nasam. Nahuni. Butas ang cave. Butas-butas cave. Nasipol. Pagkakalakas-lakas naman ang pagkaganda ng bato. Oh. Exercise sa paa, mga kaisan, pakikiaapak. Oh. Aba. Yan, magandang umaga. Pagkakalaking bukal, oh. Mga kaisan, hanggang din may bukal. Oh. Laking bukal. Yan, mga kaisan, yung ating mga tropa na din eh. <laughs> Oh, Toy, good morning.
Magandang umaga.
Ayan. Ayan.
Yan.
Toy. <laughs> Yan, ang lakas ayan, oh.
Ang lakas ng alon.
Oo.
Parang may sabon. Talaga namang sulit na sulit ang punta natin dito.
Sulit sa hangin, ano, ang hangin na yan, oh.
Kahit medyo mahangin, eh, nagawa naman natin yung marami din.
Marami ding huli, ano.
Kahit medyo masungit ang panahon, din nagpakita sa atin ang sunrise.
Siya nga.
Yun na nga ay.
Pero kanina naliwanag na doon.
Tabunan na uli ng ulap.
Oo. Ano to, sisibat na tayo.
Ay, kailangan pa kaarlay mapalo. Kaya naglilinis ko ng
Ah, tara na.
Ng kaldero.
kaldero.
Otoy. Tayo sisibat na, Otoy. Sisibat na tayo.
Oo ata.
Dahil nga, oh. Ito po yung mga nakakuha. Suso.
Isang natin isang natin sa...
Parang mga kambasira yan, ano eh. <laughs>
<laughs> Dumayo ng kanba.
Dala na muna doon ulit siya.
O, ito mga ano.
Pag nagtanong ko na sa nahuli, wala na, nabudel fight na.
Kaya sa maliit, tsaka yung bili. Ricardo.
<laughs> Nabudel fight.
Ba, yung bili ko pala.
Babawi sa sunod ano ito eh.
Oo, sa susunod na lang tayo.
Oo.
Ba, ang alo naman na hindi man lang.
Nananakit naman ay.
Aba, walang.
Wala, hindi naman ano man ang alon ay.
Hindi na bago ano ito eh.
Hindi po. Lumiit pero hindi na bago ang alon.
Malakas na
Dali mo na ito yung bigas pati oh. Lagyan mo sa loob, yung pati yung bawang mo.
Sabi siya.
Kuha ko ba kwento nino?
Hindi na ito eh. Bihigop na lang ako pag meron oh. Ito eh.
Mamay, pumarong ka.
Oo. Walang problema ito eh. Ako dadaan doon mamaya. Lagyan mo din yung ano mo ito eh. Oh. Dala na yan.
Yung bili mo pang matigasan.
Sarap dyan pa na.
Masarap para nangangain gano'n.
Salamat, Kensan.
Sabi nila.
Oo. Tao to ya.
Thank you. Salamat.
Salamat din oh, to eh. Mga misa na lang.
Yun, nagdala na yun.
Ay, pa pala.
Ay, dyan. Di na muna ari ah. Ako itutulog muna. Wari kay... Oo. Thank you, toy. Thank you. Toy. Oo. Ah, bahay na po.